Ang oras ngayon alas nuwebe na ng gabi at kami ngayon ay pupunta sa night market. So papasyal daw ako ni Papa Ryan. So doon na daw kami mag ano, kakain ng doon na lang kami kakain ng gabihan.
Gabihan.
So hindi ko pa nararating yung night market kaya ano rin ako, excited rin makapunta ron. So tara, samahan nyo kami. Kailangan natin mag-helmet kasi sasakay tayo ngayon sa sasakyan ni Papa Ryan. Yan, narating na namin yung ano, yung night market dito sa ano, sa Taiwan. So, tara. Ayan daw, ang dami. Ayan, mga manok.
Ah, sige na. Ah, sige na.
Sige. Oy, ga. So, napakaganda rito talaga, ang dami mong mapipili ang pagkain, yung mga pagkain na, na ngayon lang sa aking paningin, yung mga liig ng manok. Ah, liig ng pato, ano? Liig ng pato, yan ano?
Gansa.
Oo.
Gansa. Mahaba yung leeg niya.
Oh, liig ng gansa, ayan.
Lima, lima isang daan.
Sandaan.
Ayan.
Ayan, okay, one thirty.
Isang daan. Mga one thirty.
Ano yun yun? fifty, oh.
Yung isang daan. Yung isang buo, isang daan, singkwenta kalahati. Ayan. Ayan. Trenta. Kaya tikman. Tikman mo.
Oh, tikman natin
Yung trenta lang. Ayan, dalawa.
anong ano yan.
Sansukwa. Ah, sa ipa na.
Bibili tayo ng hot cake. Tara, tikman natin ah.
Hindi yan hot cake.
Ano dito? Ano dito?
Tipo to. <laughs> Ngayon si Nali ah. Kangga Nali. Ah, okay, okay.
Ano, meron dito.
Yan na.
Ha?
Hindi ka mabarihan.
Magkano yun?
San, trenta. Kuha kay sandaan dyan.
Sandaan.
Kakain tayo mamaya ng pansit doon.
Oo, titikman natin yung ano, yung parang hot cake nila. Uh, malaki yung hot cake nila.
Uh, tikman lang natin.
Tikman ko yung ano.
Tatuan si ate. Nami doon. Sansukwa.
Oh, meron silang nilagay na parang asin.
Yan, ganun.
Sugar. Thank you.
要要要。要钱吗？要钱吗？不用。
Yan, sa'yo.
So, ito yung kauna-unahan na binili sa ano sa night market dito sa Taiwan.
Hmm.
Uh, thank you.
Sanay mo na sa xie.
Shishi.
Oo, xie.
Shishi.
Oo, xie. Inumin. Mamaya may inumin naman doon, libre doon sa kainan natin. Tikman mo na. Habang naglalakad ka, ganyan dito.
Ha?
Habang naglalakad, kain-kain.
So mayroon ditong ano toothpick na kasama.
Ah, tutusok.
So titikman ko yung ano dito.
Ah, sarap.
Medyo ano siya, makunat na malutong.
Oo.
Na bagay na bagay sa ano. Bagay na bagay yung lasa niya, parang maalat-alat na ano.
Hmm.
Basta masarap.
Sarap.
Tawa na.
<laughs> Ito, mga ano naman, mga pinatuyo.
Hmm.
Mga fruit.
Oh, mo.
Ah, tikman natin. Tikman natin.
Oh.
Mm.
Sarap ano? Ano lasa?
Sarap. Yung candy.
Ano lasa sibuyas?
Mm.
Mga pantalon dito.
Ito mga isaw-isaw, oh. Isaw-isaw.
Hindi
Hmm, tinapay.
Mga ano siya, mga Doraemon din.
Hmm. Pag binuksan.
Ah, dito pamilya na tayo kasi sa Pinas merong ganyan. Takoyaki.
Takoyaki yun.
Hmm. Tikman pa natin. Ah, meron pa.
Hmm.
Ito pa.
Meron na, doon na. Inihaw na pusit naman, oh.
Inihaw din.
Hmm.
Ang liit ng bagungon dito.
Bagungon. Sarap yan.
Hmm. Kaya pati balat.
Hmm. Hindi ah.
Yung sip-sip na.
Hmm. Ah.
Ito naman yung mga mga inasal ah.
Hmm. Inihaw. Barbecue. Hmm. Indomie. May goreng. Ah, ito oh. Hmm.
Violet na hotcake.
Hmm. Ah, gusto, gusto mo i-try yun?
Meron na kaya yung mga oh, na, napapanood ko sa ano eh.
Try mo.
Sa tinatalo. Sa matanggap.
Yes, try mo. Yeah.
Magkano eh. Try natin dito yung ano, yung viral.
Ito sa ulubad.
Tanong natin magkano.
Ito sa ipay. Sandaan.
Mahal, huwag na.
Eh.
Mahal lang.
Try lang natin.
Tatry namin ni Papa Ryan yung ano, yung salo. Video hanggang dito sa'yo.
Yan na. Ayan. Salo ikaw.
Ate tayo, no?
Ah. Okay na eh.
Mamaya na to.
Kahit saan ka magpisto dyan.
So ito yung nakikita natin sa Facebook.
Salo mo lahat, isang timba.
Yung mga master.
Wala mapasyutan mo sa'yo na.
Ano? Unang salo. Yun!
<laughs> Wala.
Wala pa. <laughs> Muntik na. Ano, hindi tayo titigan. Dami pa nito eh.
<laughs>
Subukan natin dalawa.
Eh. Kahit tatlo. Eh, tik na. <laughs> Bukya. Ayan, kahit laruan eh, katapat mo na. <laughs> Mahirap din pala, no? Alam mo lang, madali eh.
Lapit na. Natama na eh. Sisi. Wala kami nakuha dun sa ano, sa salo-salo. So sigurado dito kami makakakuha sa ano, sa pagkain. Talagang pasok na pasok sa bibig namin. <laughs> So tara, kakain tayo.
Chiro.
Yan.
La, la, la.
Hmm.
May, may pre siya. Pwede siyang kumuha nito. Tapos inumin.
Hmm. Ito yung libre daw natin saka ano. Dito siya sa ano, sa beach dito. So upo kami ngayon dito sa ano, sa table dito. Tayo. Natin yung ano, pagagawa ng noodles nila. Ayan siya, oh. Lobster. Beef. Noodles. Ang sarap ng ano na luto niya. Dito yung ano, dito. Ayun. Ano na niya. Pag naghihintay kami, ah, kukuha si Papa Ryan ng soup. Ayan. So napakalaki ng lagayan nila dito ng soup. Yan. Libre yan ano.
Ah, unlimited.
Okay. Ito kutsara. Okay. Ayun. Lagay na niya. So creamy siya. Yung serving nilang ganyan lang. Ha?
Ito pala yun.
Ano lagay natin.
Yan, Papa Ryan YouTube. Yan.
Tapos pa na inumin pa. Inumin pa.
Libre pa rin. May free drinks pa rito.
Oh, iced tea.
Iced tea.
Ah.
Unlimited. So, napakaraming kumakain dito ngayon sa pisto namin. Yan. So, so ayan na.
给你收三百块，搞定哦。
Sa amin.
Sanpai kwai.
哎，没错。
So, umuusok-usok siya at nagkukuluan niya.
Ay,
Ayan.
hmm, sanpai kwai.
OK，好。
Fresh na fresh talaga yung egg niya sa sisig. Kumbaga sa atin, sisig sa atin, pero dito noodles na ano. Fry, parang ano siya, yung fresh noodles to, ano. Fresh noodles. Ayun. Wow. Oh, amoy na amoy yung ano niya, usok niya. Na yung pagka-fresh ng noodles niya saka yung mix ng karne niya, saka eggs. So, naghahalo yung yum yum. Amoy pa lang magugutom ka na.
Ah, tikman mo bro.
Tingnan natin.
Ito yung kutsara.
Talaga natin.
Dandahan na, mainit yan.
<laughs>
Huwag mo hawakan dito.
Uh, tikman natin yung ano. Tapos. Tikman natin agad yung karne, kung anong karne to. Ano siya, tender. Tapos juicy yung chicken niya.
Sarap.
Ang sarap.
Ano pag sinama mo yung ano, yung noodles.
Samahan natin yung noodles at chicken.
Hmm.
Ay, noodles muna yung ating kakainin. Anong noodles? Hindi ako marunong mag, ano, mag chopstick.
<laughs>
Ayan. Mainit.
Mainit.
Tapos ano, sariwa yung noodles niya, parang bagong gawa, ano? Bagong gawa to.
Hmm, bagong gawa.
May egg siya.
Hmm. Siyempre may sabaw.
Hmm.
Hmm.
May sabaw. Tikman natin yung sabaw. Ano lasa ng sabaw dito? Libre lang to. Hmm. Cream ano? Cream chicken. Eh, corn chicken.
Ano yan, yung may corn.
Oh, oh may corn.
May itlog.
Oh, may itlog. Oh.
Hmm.
May S T kami rito, so kain na kami. Oh. Ikaw.
Ayan, no?
Yan, si Papa Ryan, naka-date natin ngayon. Sama natin ngayon si Papa Ryan.
Kalog-kalog pala dito.
Kalog. Chicken.
Kalog-kalog.
Sanay na sanay sa hiwaan. Kalog yung lamesa namin, mainit. Baka matapunan kami.
Hmm. Haluin natin with egg.
Papa Ryan.
Sarap to.
Dito lang yan sa ano. Anong lugar to? Sa Chonghua?
Hindi ah, worry.
Ah, sa Uri.
Worry.
Uri. Ryan. So, sarap ano?
Mm. Lasang tilapia pa rin.
<laughs> Yung chicken niya, lasang tilapia pa rin talaga. <laughs> So, yung noodles niya. Yung noodles niya, ano eh, ibang-iba sa noodles sa Pilipinas. Sar- sariling masa, ano?
Ano siya eh, bagong gawa. Ah, bagong gawa.
Oh. Yan. Ah. Lasang ano, karpa. <laughs> Kakain muna kami ni ano, Papa Ryan ngayon. So, enjoy namin yung gabi sa night market. First time ko makarating dito. So, thanks God. Amen. Ayan, nasa ten minutes na kami kumakain pero nangangalahati pa lang. Malaking portion ng ano nila, yung serving nila rito. Sa ano, saka yung noodles talaga fresh na fresh siya. Kumbaga sa at sa atin diyan sa Pilipinas, luto na yung noodles, so kaya nasa pack pa. Dito ano, parang ginagawa nila na fresh na fresh yung kilaw pa talaga siya na tas i ano, iluluto sa harapan mo. Ayan, at pauwi na kami ngayon. So napasyalan namin lahat dito sa night market. At ngayon pauwi na kami. So nag-enjoy naman ako at ano, mag, first time ko nakaranas ng maraming tao rito sa Taiwan. Kasi yung mga nakaraang araw puro ano eh, wala akong nakakitang tao na ganito karami. Dito sa night market, ano, maraming tao.